Ah, hello guys, magandang hapon. Uh, nagre-ready tayo para puntahan yung mga kapatid natin, mga Aeta. Pastor Ricky tsaka si Pastor Sunny. Yung mga anak kasi nila, mga pamangkin, mga apo, papasok na sa katapusan ng July. Eh, kailangan nila ng mga ano, kailangan nila ng mga school supply. So pupuntahan natin sila para uh, hanapan natin sila ng ano, magawa natin ng paraan yung mga school supply nila, mga gagamitin nila sa eskwela. Yan. So, mag-ano lang tayo ngayon. Magmumotor lang tayo, mag-N MAX. Ayan o. Kasama ko si Uno. Yan. Mamaya, update ko po kayo. Bye-bye ka. Hello. Kaya tayo sa bahay ni ano, Pastor Sunny. Kanina yun yung babi. Uy, may baboy dito. Hindi lang. Native na baboy. Bumili sila, alaga nila. Ganda. Yun po, yung may bumili sila ng baboy. Madali lang siyang pakainin kahit ano yung pakain mo, pwede. Nebas, kahit ano yung pakain mo sa kanya, pwede, no? Ilan sila? Wala na bang binibenta? Bili sana tayo, paalaga ko. Bibili tayo para ipaalaga natin. Magkano yan?
Ano itong isa?
Ha? Yan, alaga ni ano, Pastor Sunny.
Ba't ano ginawa nila sa kwan?
Magkano yan? Ay, mataba na.
Tama na po.
Ilang buwan na ba yan?
Ha?
Dapat yan, anuin na. Oh, muntik na, muntik nang masakal na.
Nasakal, muntik na. Sakal, sir. Muntik na.
Ayan, kasama ko po si Pastor Sunny.
Dalawang, dalawang libo po. Dalawang, dalawang libo po yun. Yan.
Ayan, dalawang libo.
Isang sasakyan na po.
Uh, katatapos lang niyang maghakot ng ano, ng bato, batong puti.
Tignan po ito.
Eh, gamit na eh. Batong puti, oh. Magkano per kilo niyan, oh?
Papulo, pan lang po yan. Dalawang libo.
Dalawang libo. So, importante yung kolong na ganyan, ano?
Hmm.
Kanino kolong yan?
Sa akin po yan. Sa
Ah, yung hulugan.
Tulugan.
Hmm, oo. Mas maganda kung cash, ano? Magka, magkano pag cash yung ganyan?
<laughs> Hindi. Nasa thirty-five po ito rin pas na.
Yan, pwede na, oh. Ayan, si Pastor Sunny. Ayan yung negosyo niya ngayon, naghahakot siya ng bato. Hindi mabigat yan?
Hanap buhay natin. Ah, bigat, Pastor.
Buhatin mo nga yung itong isang ganito.
Limang hakot po yan kanina, Pastor.
Ito, ayan, hawakan mo. Ayan.
Ilan mga hakot? Ah, mabigat din pala. Ito siguro mga, mga ano to, mga tatlong kilo.
Ah, mabigat po yan, mabigat. Oh.
Malaki, mabigat. So yan, yan yung pinagkakitaan nila dito. Batong puti. O ayan. Akyat kami dyan sa may ano, sa may Crow Valley. Pasyalan namin yung ano, yung daan papuntang Mount Pinatubo. So dyan mo lang hinakot yung mga bato.
Oh, dyan lang po, Pastor.
Hmm. Pwede ba akong ano din, maghakot din ng ganyan?
Opo, Pastor, kaso nga lang, tulakan sa sa ilog. Malambot po.
Malambot yung ilog na yun?
Opo.
Dahil sa ulan? Guys. Ano ibig sabihin ng serap na yan? Yung ano, picture tayo dito sa dyan. Oh, yeah. Wala si Joey eh. Nasa Zambales daw eh. Ayan o. Nasa si N Max.
Sabi ko na po kayo na may bisita tayo sa six.
Ginagawa nilang?
Pasok.
Ah, paso.
Yung halaman, Pastor, yung malalaki. Ito, Pastor, naman po, ginagawa nilang design sa kwan, sa daan.
Saan niya dadalhin yan?
Sa Banban po, Banban.
Hmm, pipick upin niya. An anong gamit niya?
Kwan po, sasakyan, Pastor.
Yung pick up niya?
Mayroon po siyang dalang help, yung help na mahaba.
Hmm, kasya na yan, hindi konti yan.
Marami na po yan, Pastor.
Hmm.
Marami na po yan.
Yan yung bata naglalaro. O ano?
Okay.
Hmm. Ayan, tsinelas mo. Ayan o. Dito tayo sa uh, Crow Valley. Sa ito yung daan papuntang Mount Pinatubo. Si ano, General ano, General Ravena, Rabina. Ayan. Ayan, sama ko si ano, Pastor Sunny, katatapos lang niyang naghakot ng bato. Sa susunod ah, pupunta kami sa Tambo. Ngayon doon, no.
Sisima.
Mga Huwebes siguro, no? Punta tayo. Pwede yung kolong mo?
Sige. Pwede po.
Oo, magdala na lang tayo ng ano, no? Magluto tayo sa buho. Pwede na? Ayan, ayan yung mga bata, oh, naliligo sila.
Kasimple lang ng buhay nila dito. Ayun, may ano, may motor. Ayun po yung Mount Pinatubo. Ayun yung natatakpan ng ano, natakpan ng ulap na yan. Ayan, yan. So, dyan yung Mount Pinatubo. So, pumutok yung Pinatubo, nineteen ninety, no? ninety-one. Oh, bali, lindol ng nineteen ninety, no? O yan, kaya tumatawid yung motor, oh. Hindi pa masyadong malalim ngayon.
Hmm. Malambot lang po yung lugar, yung buhangin.
Hmm, saan ka nanguha ng bato dyan?
Yung pastor sa banda sa may Kalabaw yun.
Ah, doon.
Sa banda.
Mag-isa ka lang?
Dalawa po kami ni Missus
Maganda, may taga-tulak ka pala.
May tagatulong.
Masipag. Kailangan talaga masipag ka ngayon kasi pag masipag, may tiyaga, may nilaga. Ayan.
Ah, eighteen sako na na
Uling? Ay, luya. Magkano ang luya ngayon? Kamahal ng luya ngayon sa palengke.
mahigit na isang daan po yata yung isang kilo.
one hundred o one ten. Ganyan. Ayun, ang ganda. Dito rin yung ano, no? Pagka nagta-target sila, no? Yan yung target area. Tapos yung mga, ano yun, yung mga sundalo na nagbabalikatan. Dito mismo. Yan, dito mismo. So, yun. Ang ganda dito. Sa mga gustong pumunta ng Mount Pinatubo, kontakin nyo lang kami. Four packs. Apat na tao, no? Pwede na, no?
Oo.
Apat, tapos isang guide.
Isang guy.
Tapos four by four. Isang four by four.
Isang four by four.
Okay. Sa mga gustong pumunta ng Mount Pinatubo, yan. Pinopromote na namin yung Mount Pinatubo. I love Serum. Ayan, may lumilipad na helicopter ngayon. Dito sa taas yung ano nila. Diyan sa taas yung ano nila, no? Helipad nila, no?
Yan po sa taas.
Ayan yung gwapong ano natin, no? Kaibigan natin, Pastor Sunny. Meron siyang alagang baboy. Yung baboy niya, ah, half, half breed yun, no? Native. Puti, tapos nilahian ng ano, no? Ng native, no? Kaya niya? Lalim pala. <laughs> Tindi talaga.
Pangbundok talaga yung ano, driver ko. Malupit. Oh. Galing eh.
Bagong panahon ito.
Ito yung bagong four by four na ano. Dalawang gulong. <laughs> Yun oh, may tubig. Ah, pupunta kami kay ano. Iniwan ko na yung motor ko doon. Hindi na pala obra dito eh. Mano na pala to, malalim na oh. Ano ng daan. Ano tong lote na to? Nakikiano lang sila? Nakikigamit lang sila?
Ran.
Eh, hindi na sila sa ano, liblib na kasi. Tapos saan sila dumadaan pagpapasok yung mga bata? Saan yung bahay ni Pastor Ricky dito? Oh, ito.
Sa tatlong buwan lang.
Lumaki na. Ilang, ilang, ilang buwan na yan, yan?
Tatlong
Pero pang lechon na, oh. Hmm, ayan, oh. Di niya kakainin yung ano, dahon ng tsinelas.
Hindi na.
Hindi.
Sina na yan.
O, yung mga, ano, yung kambing, anong dahon di niya kinakain? Anong hindi kinakain na dahon ng
Kalabasa.
kambing? Yung ano, yung dahon ng tsinelas, yan. <laughs> Hindi niya kakainin yan.
Hindi, pagka sa damo, pagka... Ang dahon nga eh. Ako sa panay, dahon dahon.
Ah, dahon ng tsinelas. Ah.
Da,
Akin na, akin na yung tinapay. Sana, akin na, akin na yung tinapay. Ako mamimigay. Dali. Akin na yung plastic. Akin na yung plastic. Akin na. Akin na yung plastic. Bago ko ibigay yan, magmamano muna kayo. <laughs> Oh, sa susunod, magdadala ako ng ano, maraming tinapay. Ilan lang sila? Anong tinapay ito? Ha? Sandali ah. Anong tinapay ito? Oh, isa-isa lang ah. Oh, anong sasabihin? Ang dami nila pala oh. Oh, oh. Ang dami nito. Mga, ano to, mga, mga apo mo? Ang dami yata ah. Oh, kulang yung dala-dala ko. Po? Oo, walang mag-aaway. Kulang na. O, ikaw.
Isa pa, isa pa. Wala na, isa na lang. Oh, oh, ito, ito, ito. Asan yung umiyak? Halika dito. Ha- hati na lang kayo, oh. Hati na lang, hati. Hati na lang kayo. Oh, hati na lang. Sige na, oh. Dadagdagan ko sa susunod. Oh, dali. Yan. <laughs> Dami nila. Ilan sila lahat? Hmm. Ayan, pauwi na kami. Mainit. Sige, lakad muna ako. Lakad muna ako. Ah, sige, tara. Ah, makita natin yung lugar. Mainit yan. Mainit. Ayan yung bahay nila. Yung mga kubo-kubo lang yung mga bahay nila. Pero, may kudkod ka. <laughs> Nabala ko yung motor. <laughs> Naglalakad na ako, ma. Eh, ito, may malaking ibon dito. Ayan, oh. Huliin natin. Malaking ibon, ibon. Kulay puti. Anong ibon yan? <laughs> Masarap yan, ibon. Kapali. Sige. Uh, ano yung camera niya dito? Tingin kayo dito. Picture tayo. One, two, three. <laughs> Ah, may tubig.
Ayan. Ah, yung
Oo, madumi yung ano niya. O, paano? Babay na. O, babay na kayo.
Okay, bye-bye po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye ka na.
Bye-bye ko, bye-bye ko.
Bye-bye. Bye-bye. Ah, sige.
Okay.